Magandang umaga ng linggo, September eight, twenty twenty-four. Simula na po ng Christmas celebration dito sa Pinas na tinatawag na Ber Months. Muli po ang aking pagbati ng magandang araw. Magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Sa pagpapatuloy ng ating advokasya sa paglaban sa fake news at disinformation, ay magpapasalamat po tayo sa mga nagpahayag ng suporta. Hindi po tayo humihingi ng financial support, bagkus ay humihingi po tayo ng suporta sa pamamagitan ng panonood ng buo sa aking mga video at sa pag-share nito sa inyong mga kakilala, kaibigan, at mga kamag-anak. Kung mas marami po ang nakakapanood nito, ay mas malaki ang chance na malabanan natin ang fake news at disinformation. For today's Mixed Vlog, ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ang tinatawag na Manchurian Candidate. At tulad ng dati, magbibigay din tayo ng mga pangunahing balita dito sa loob ng bansa. Maaaring napag-usapan na o hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa din. Ang motovlog na inyong napapanood ay kuha ko pa last July twenty twenty-four. Ito po ay ang EDSA Ayala Tunnel habang patungo kami sa Parañaque City. Ngayon po ay dumako na tayo sa mga pangunahing balita ngayong unang linggo ng September twenty twenty-four. Isang linggo na pong laman ng balita ang pagkakahuli ni na ex-mayor Alice Guo, Sheila Guo at Cassandra Li Ong. Ma-reveal na kaya kung sino ang mga opisyal ng gobyerno ang sangkot at protektor ng mga sindikato ng Pogo? Kontrobersyal din ngayon ang naging reaksyon ng mga opisyal ng gobyerno na tila isang social gathering na nagpa-selfie kay ex-mayor Alice Guo.
Mahigit isang linggo nang pinag-uusapan ang nangyayaring standoff sa K O J C compound sa pagitan ng P N P at K O J C members. Ilang mga senador ay gumawa na rin ng intervention sa ginagawang pag-aresto kay Quiboloy. Salute po tayo kay General Torre dahil uh, nanindigan siya at di nagpasindak sa mga senador. Itinatanggi ng K O J C na may tunnel sa ilalim ng uh, K O J C compound. Pero may nakitang article si Vlogcaster na nagkaroon ng contract signing ang K O J C kasama si ex-President Duterte sa isang sikat na Chinese construction firm na may expertise sa paggawa ng dome at bunkers or tunneling. Tuluyan na nga pong nasangkot ang pangalan ng dating Pangulong Duterte sa pagpatay sa tatlong malalaking Chinese drug lord sa loob ng Davao Penal Colony. Yan po ang inamin ni Warden Padilla sa pagdinig sa House of Representatives. Hanggang saan kaya aabot ang kasong ito? Sana ay huwag matabunan ng ibang pang mga malalaking balita ito. Inaabangan din po ng mga kababayan natin ang uh, kahihinatnan ng pagkakasangkot ni Attorney Harry Roque sa mga sindikato ng Pogo. P A C C magsasampa na daw ng kaso laban kay Attorney Harry Roque. Umabot kaya hanggang kay Digong ang mga ebidensya ng pagkakasangkot sa sindikato ng Pogo? Dito na po tayo sa ating main topic. Ano ang ibig sabihin ng Manchurian Candidate? Maaari ba na nagkaroon or kasalukuyang meron tayo na opisyalis sa gobyerno na Manchurian?
Pogi! Gumising ka na!
Good morning, Ate Google. Pakibigay naman ng definition kung ano ang ibig sabihin ng Manchurian Candidate.
Brief History of Manchurian Candidate. The Manchurian Candidate is a novel by Richard Condon, first published in nineteen fifty-nine. It is a political thriller about the son of a prominent U S political family who is brainwashed into being an unwitting assassin for a communist conspiracy. The novel has twice been adapted into a feature film with the same title. The first was released in nineteen sixty-two and the second in two thousand four. Today it means a person who is not loyal to, or who harms, their own country or political party because they are under the control or influence of another country or party.
A person, especially a politician, being used as a puppet by an enemy power. The term is commonly used to indicate disloyalty or corruption, whether intentional or unintentional. Example of a sentence using Manchurian Candidate. It was widely believed that former President Rodrigo Duterte was China's Manchurian Candidate, the man who would bring his country into China's orbit.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Maraming salamat, Ate Google. Sa makatuwid, ang Manchurian Candidate na salita pala ay nanggaling lamang sa isang nobela na ang title ay The Manchurian Candidate ni Richard Condon na ginawa namang pelikula na sumikat sa buong mundo. At dahil dito, ang salitang Manchurian Candidate ay ginamit na at kasama na sa mga diksiyonaryo. Ang kahulugan sa Tagalog ay isang tao na taksil sa sariling bansa, handang ilagay sa kapahamakan ng sariling bayan dahil sumasailalim siya sa influence or control ng ibang bansa. Isang politiko na ginagamit na parang puppet ng kaaway na nasa kapangyarihan. Madalas ding tinatawag na taksil at kurap na opisyalis ng gobyerno. Doon sa example na ginamit ni Ate Google, marami daw ang naniniwala na si F P R R D ay isang Manchurian candidate na under sa kontrol ng China. Sa aking pananaw ay hindi malayo mangyari yan dahil sa kanyang mga naging policy noong nakaupo pa siya na hanggang sa ngayon ay malaking problema ng kasalukuyang pamahalaan ang malaking damage sa bansa na dulot nito. Lalong-lalo na ang problema sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Bakit ko ito sinasabi ngayon sa inyo? Ito po ay bilang babala sa ating mga kababayan na boboto na naman sa darating na midterm election. Nakakatakot po na maulit muli na ang ating pinakamataas na opisyalis sa bansa ay under sa control or influence ng mga kaaway na bansa na walang ibang hangad kundi ang uh, manakop at palakihin pa ang kanilang mga teritoryo. Pansinin po natin ang mapa. Ang Pilipinas ay kisanlaki lamang ng isa sa mga probinsya ng China. Ibig kong sabihin ay sobra naman ang pagkaganit ng gobyerno ng China.
Balik po tayo sa midterm election. Ang Manchurian candidate po ay tatambakan ng resources, lalo na ng mga pera para manalo sa eleksyon. Maging mapagmatyag po tayo sa mga kandidato, lalo na sa mga aspiring congressman at aspiring senators. Meron po na mga magre-re-elect na mga senador na dati po ay pro-China. Tapos sa di inaasahang pagkakataon ay biglang magpapahayag na sila ay against China na. Ito po ay dahil gusto nila na manalo ulit. Tandaan po ninyo na kapag ang kandidato na nanalo ay Manchurian candidate, sila po ay under control or influence ng kung sino mang kaaway ng bansa at wala silang magagawa kundi sundin ang mga inuutos kahit na alam nila na malaki ang magiging damage nito sa ating bansa. Naging tradisyon na sa kasaysayan ng eleksyon sa ating bansa ang vote buying, na ang kadalasang nananalo sa mga eleksyon ay mas ay yung mas marami ang pera na ipinambibili ng boto. Mga kababayan ko, maawa na po tayo sa ating bansa, sa ating mga sarili. Maging matalino na po tayo sa pagboto at huwag ipagbili ang ating karapatan. Naiintindihan ko po ang kalagayan ng marami nating mga kababayan na naghihirap o yung tinatawag na nasa laylayan. Mahalaga po sa kanila na makatawid sa isang araw. Ito po ang punteriya ng mga politiko. Tama po na makakatawid tayo sa isang araw o sabihin na natin na isang linggo na may pagkain tayo. Pero isipin po natin ang kapalit. Di lamang isang taon, kundi tatlo hanggang anim na taong paghihirap. Kawalan ng oportunidad na makapaghanap buhay ng marangal. Ang gusto po ng mga trapo o tradisyonal na politician ay manatili tayong mahirap para patuloy tayong uh, magmakaawa sa mga serbisyo ng mga politikong ito, lalo na sa mga ayuda upang magkaroon tayo ng utang na loob sa mga trapong ito. Tandaan po natin kung saan nanggagaling ang pondo na ginagamit sa mga ayuda at iba pang serbisyo sa taong bayan. Galing po yan sa ating mga tax, sa mga mamamayan, at hindi po ito galing sa bulsa nila. Kaya wala po tayong utang na loob na dapat tanawin sa kanila.
Inuulit ko po at di ako magsasawang paalalahanan ng ating mga kababayan. Huwag na po nating iboto ang mga politiko na galing sa political clan o political dynasty. Mga sikat na artista na wala namang magandang track record sa lingkod bayan. At ngayon naman po ay isinasama ko na ang tinatawag na Manchurian Candidate. Kahit itinatanggi po nila na sila ay kandidato na Manchurian, pero alam naman natin na, mal- na malapit sila sa mga itinuturing na Manchurian Candidate, ay huwag na po tayo makipagsapalaran. Hanggang dito na lamang muna po ang ating talakayan. Maraming salamat po muli sa inyong suporta at samahan niyo ako muli sa mga susunod na videos. Favor po ulit sa mga mahilig sa mga online shopping. E baka naman pwede kayong mag-explore sa aking mga affiliate products sa aking TikTok account, Kanto-Tejeros. Hanggang sa muli, ako po si Ricky Robles Pabilina. See you on my next video.